Guys, wala nang laman yung sa gitna kasi na ubos na. Kaya kailangan ko na ulit mamili para madagdagan ulit. Yan guys. Ito guys yung mga benta ko sa tatlong araw. Ipapakita ko ulit sa inyo. Simulan ko na guys. 120, 130, 141. Ito naman guys yung para sa July 19. Benta ko ng July 19. 100, 110,
Hindi, lagyan mo muna dito sa fuel rocket.
120,
Fuel.
130, 135, 135, 135. Naka 125 ako guys noong July 19.
Let's go!
Ito naman guys yung para sa July 20 ngayong araw. July 22 guys. Ito yung benta ko ngayon.
1,000 fuel. Ano naman gagawin yun? Ang hirap makakuha ng fuel, bro.
1,
Oh, dali lang yan. Magtiga ka lang. Ako, pa pwede ng fuel ko para naman ako 2,000.
110,
Oh, ito ba makita naman ako yung racket ko? Sige, sandali. Nagawa ko na yung fuel ko. Oh, sige, magpakita ko sa'yo, mamaya.
120,
Backpack ko na ako. Lalagay ko lang doon. Tapos lalagay ko yung sa'yo.
130,
Okay na. Fuel. So, asan ka ba? Dito ako.
140.
Ito, tumulong ka sa akin.
Naka 142 ako guys. Ngayong araw yan.
Ito ako, ikaw talaga. Ang ganda naman ng racket mo, liit. Ano mo, 500 lang ilalagay ko fuel. Oh, lagay mo yan,
Ayan guys. Ang total niyan guys ay 418 lahat. 418 lahat guys.
Hindi, kukuha ko marami.
Dun sa nauna kong dalawang araw guys, benta ko nun, naka 300 plus ako. At nung pangalawang araw ay naka 200 plus din ako. Pero ngayong mga sumunod na araw guys ay nasa 100 plus lang ang benta ko kada araw. Kasi guys, dito sa amin ngayon guys ay maulan. Wala masyadong mga bata.
Ayan ang fuel ko.
Kaya guys, yung benta ko na 418 ay ipapamili ko na rin para meron akong pandagdag sa aking tindahan dahil may mga awang-awang na rin at nabili na yung iba.
Ito nga lang, urong naman ko. Hi guys! Andito na kami. Namili ako kanina. Ginabi na nga kami eh. Ito na yun guys. Umabot din guys ng 358 yung nabili ko. Ito guys oh. 358. Di makita guys kasi sobrang labo. Malabo siya guys kaya hindi niyo makita.
Simulan ko na guys. Simulan ko. Hindi ako ng ganito. Hindi ako ng ganito. Ito ulit. Papakita ko na lang guys kung gaano karami yung nabili ko. Ayan na guys, yung mga nabili ko sa halagang 358. Ganyan lang. Yung sobra naman po doon sa benta ko na 418 ay itatabi ko na lang. Yung po ay nilalagay ko sa isang lalagyan. Iniipon ko na din po para kung sakaling dumami ay maipandagdag ko sa mga susunod. Dito ko po guys nilalagay yung sobra sa benta ko. Meron pa po ako ilalagay dyan. Yung sobra ko po na 60 pesos. Kasi ang benta ko po ay 418. Kaso ang nabili ko lang ay nagkakahalagang 358. Kaya ito na yung 358 na yun. Yan na yung lahat. Tapos yung sobra ko, ito na po guys, 60 pesos. Yan na guys, 60. Ito ko yan nilalagay. Dito ko po nilalagay para kung sakali man po na dumami ito ay maipandagdag ko pa sa mga susunod. Pero balak ko po munang ipunin to. Kaya dyan lang po muna yan. Yan po guys, lahat ng nabili ko. Yung 418 po ay benta ko po yun sa tatlong araw. July 18, July 19, July 20 ngayong araw po. Maliit lang po yung benta ko sa ngayon kasi dahil ang panahon po ngayon dito sa amin ay maulan-ulan. Wala masyadong mga bata na lumalabas. Pero pag hindi naman po maulan, marami naman bata dito. Kasi ngayon lang po talaga ay matumal din. Kaya sa mga ganitong pagkain din po pala ay matumal. Pero okay lang naman po sa akin kasi libangan ko lang po ito. Nakakatuwa din itong libangan guys kasi kahit papaano eh, may pinagkakaabalahan ako.
Ayan na guys, lahat yon. Ayan na. Pag pinagsama-sama ay mukha namang marami. Dito ko na po tatapusin ang vlog ko ngayong araw. Thank you po sa inyong panonood. Bye-bye!